Bye. Trabaho na siya, guys. I miss already. <laughs>
Trabaho sa si makagwapo ron kay.
Bye-bye.
Naglisod ang kuan, Malacanang.
Naglisod kay <laughs> twenty ka buok anak. <laughs> Mm. I miss him already, guys. Ang sarap. Sa ingon mo?
Trabaho sa makagwapo kay
Ato ingon mo ba palihog ko sa kuan, love, kay lotion naman sa bag.
solusyon ba?
Kunin ko muna yung lotion, guys, kasi maglotion daw siya. Lotion na imong nong para mohamis.
Normal.
Nagpalit-palit imong nong, love.
Ba't nga ano? Ano na?
Sa sa kuan na dito sa yan na talaga ang sa ano sa basta malamig na ano doon, malamig sa mga malamig-lamig. Hmm. Love, love. Pagka-lovely sa kong love, love.
Panit-panit man ang bullshit ni.
Sige. Sige, malikas, love.
Panit-panit sa mga ba ni?
Bebe, bebe.
Klima nito ba?
Ayo, akong ingon nimo, dili nimo sig pasnit pasniton ha. Di mo kasam kani pampawala ni sa panit.
Tingala mo ba ito pag ano ko? Hapdos mo kuan no?
Si sa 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 bugnaw na, love, sa mga kabugnaw gani. O ayaw pa na ha. Ayaw pasnit pasnita ha. Basta pogi na akong palalabs.
But nga na ko na. Mga lamas ha?
What's? Yes.
Ay, but kay Bombay, ahos loy alang.
Mm.
Para lami siya.
Sinaw ng kon sa akong palalab, akong suglayan. Oh, guys. Mm. Tang kwarta hay bayad kang kay Dudong ha. Ay si pasnita, love, ningon naman ko nimo, di ba nga di pasniton? Ba ningon ako nimo?
Wala ba nagipasnit kaya na anak lang ba?
Outfit check, love, outfit check, love. Ah!
Dalaan ko na eh.
<laughs> Sige, dala.
Palit lagi mo. Dalaaw na to kay delikado ang klima dito. Mag skin white. I promote this uh, item from Silka. Silka at ang sabon ko ay Silka sa face ko at ito yung lotion ko, Silka.
Kung gusto, kung gusto niyo pumugi, magsilka kayo.
Kasi pogi, naging pogi siya.
Kasi pogi na ko daan eh.
<laughs> Ah, di makita kay.
Hindi sa wala sa magkano. Sa hindi sa wala. Kasi sa iniibig sa hindi.
Ah, gapuha. Uy.
Kahit sa wala ka, hindi ka sa darating.
<laughs> Love.
Tama love.
Oh, itong kay kag lips ba, lipstick na to gamay. Bye-bye.